Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paglulunsad ng One RFID All Tollways ngayong araw. May umaarangkadang balita si PRTV News Correspondent Christian Bascones.
After 8 years, natuloy na rin po ang sinasabi nating One RFID All Tollways. Ito
Ngayong araw inilunsad ang proyektong One RFID All Tollways. Matapos ang ilang taong pag-aaral at pag-uusap ng mga toll companies, naisakatuparan ito sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na layong makapagbigay ng kaginhawaan sa transportasyon sa Luzon.
Makikinig tayo sa hinaing ng ating mga kababayan. Kaya naman, pinag-aralan natin ang problema at nakahanap tayo ng magandang solusyon. Simula ngayon, iisang RFID sticker na lang ang kailangan para sa mga toll expressway natin sa buong Luzon.
Nakasalalay sa mga RFID users kung magpapa-install sila ng One RFID dahil maaari pa rin gamitin ang lumang RFID. Sa opisyal na seremonya kanina, tinanggal ang RFID stickers ng AutoSweep at EasyTrip bilang hudyat ng pagkakaroon ng isang RFID na lamang. Ngayon, maaari nang tumawid ang mga motorista mula NLEX, SLEX at iba pang tollways sa Luzon gamit ang isang RFID. Ang mga may load sa iba't ibang RFIDs ay pwedeng ipagsama sa iisang RFID, pero ang mga may balanse ay dapat munang bayaran bago makapagkabit ng One RFID.
Ang repormang ito sa RFID system ay bahagi ng mas malawak nating layunin na gawing mas moderno, konektado, at nakatuon sa pangangailangan ng bawat Pilipino ang ating infrastruktura.
Itinaon ang paglulunsad ng proyektong ito kasabay ng paghahanda ng DOTR sa Undas, kung saan inaasahang maraming babiyahe palabas ng Metro Manila. Kaagapay ang mga pribadong kumpanya, maglalagay ng portable toilet sa mga expressway at libreng hanggang 5 litrong gasolina para sa mga mauubusan habang binabaybay ang expressway ngayong Undas. Ako si Christian Bascones ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.